Yes, marami nga ang nagbunyi at nagsaya sa good news ni Alex Gonzaga na nasa maayos na ang kondisyon ng katawan niya para magbuntis. Pero bago pa ito, marami ring natanggap na pambubuli ang actress vlogger, lalo na nang makunan ito sa panganay sana nila ng asawang si Mikee Morada. Meron nga raw itong idinimanda sa pagsabi sa kanya na baog siya. Sensitive raw ang mga ganitong usapin, kaya talagang kailangan turuan ng leksyon para maiwasang maulit pa. Talbog. Ayan kasi, di ba, parang sabi kasi ni Alex Gonzaga, meron siyang iniinom na isa pa din yung guyabano tea.
Mm. Mm.
Nasabi niya, ayan, pwede ulit ako mabuntis.
Mm.
Nasabi nga raw ng doktor niya, hintay na lang niya na ay na okay na ulit siya magbuntis, mga anak. Pero ang talagang masakit lang yung sa kanya dati na, ewan ko, kung isa, oh, dalawang beses na yata nakunan si Alex, o isang beses pa lang, na, ah, isang beses pa lang yung para sa panganay sana nila ni Mikee, Mikee. Pero yun nga, tinawag siyang baog porket nakunan lang. So yun, dinimanda nila yung friendship. Pero sabi nila, pinatawad na namin yung taong yun na hindi na nila binanggit ang pangalan.
Mm.
Pero gusto nila mag-public apology na humingi ng sorry. O nga naman, di parang ang pangit, ang sakit talaga masabihin na baog ka. Di ba? Parang yung, oo, yun nga sabi na parang, teka lang, sino ba ang ayaw magkaanak?
Oo, tsaka ano, very sensitive issue naman 'yon, 'di ba? Ayaw magkaanak.
And besides, hindi naman baog si Alex kasi nabuntis naman siya.
Oo, oo.
Nagkataon lang na talaga, hindi pa yun talaga ang will ni Lord, hindi pa yun yung right time para magkaanak sila ni Mikee na nakunan siya.
Oo, kasi hindi naman hindi naman natin alam yung pinagdadaanan lalo na ng mga babae kaya nga lagi nating sinasabi na ikukuwento dito na it's really unethical na magtanong sa isang babae, "Kailan ka po manganganak?
Ah, kung, correct.
Kailan ka magkakaanak? Kailan ka magkakaasawa?" Kasi hindi naman po natin alam ang pinagdadaanan ng bawat lalo na ang mga babae, 'di ba? May mga issue may mga health issue 'yan, eh, 'di ba? Kaya nga ano, 'wag tayong maging kumbaga insensitive sa mga ganitong usapin, 'di ba? So hindi natin ma-blame si Alex, 'di ba? Kung saka-sakaling bigyan niya at turuan niya ng leksyon ang mga netizen na minsan naman talaga ay ano na, umo-over na, below the belt na.
Umu-over na, overboard, ang tawag doon, overboard.
Oo, below the belt naman na ang mga ano, mga tira kasi parang alam mo kahit naman tayo hindi tayo sikat, Kuya Romel, 'di ba? 'Pag nagbabasa tayo ng mga ng mga comments natin natatawa na lang tayo na parang napaka kumbaga may mga taong akala mo kilalang-kilala ka na kung husgahan ka, 'di ba?
Pero ang maganda sa atin, hindi tayo pumapatol sa bashers na meron naman at meron naman talaga.
<laughs> Oo.
Lalo na yung nababasa natin na parang meron kang sarili, meron si Rodel, meron ako, pero dead man lang na alam natin at Trolls lang din yung mga iyon, di ba?
Oo. Oo. O parang oo, correct. Oo, parang oo, yung parang yung feeling ba na ano, na parang kilalang-kilala tayo na parang umupo lang tayo dito para magsalita, pero hindi nila alam na for twenty-five years, eto naman talaga ang ating trabaho, 'di ba, bago tayo umupo dito.
Napakawala din siya. Ah.
Eh, sa totoong buhay naman talaga mga showbiz reporters tayo, 'di ba, kaya may knowledge naman tayo sa pinag-uusapan natin.
Correct. Basta kami po hindi apektado ng bashers, kahit po magbasbasan, okay lang kasi, di ba?
Oo. <laughs> Okey lang po kung ikakasaya niyo 'yan, 'di ba?
Oo nga, sabi na, ako yung lagi ko lang,
Pero let's be se aba naman, let's be sensitive naman po, 'di ba?
correct. Pero, pero yun nga po, nasa na ba tayo?
Oo, bashers, oo.
Issue kay ano, bashers.
Oh, yun na, okey na.
Okay lang, magbasbasan, wala pong problema. Yung lahat naman, kahit mga artista, hindi naman tayo kagaya nila Luis Manzano, pumapatol, di
Oo.